What's up, mga ka-LEE MIX TV? Ayan, kasama ko yung aking asawa dito sa laot. At kami ay naghuhuli ng boneless! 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 Ayan, mga idol, boneless. Ayan, yung huli namin, oh. Ayan. Ayan, mga idol, at palubog na po yung araw, oh. Okay? Support, support na lang, mga idol. Babu!
A few moments later.
What's up, mga ka-LEE MIX TV? Ayan, mga idol, ang aking asawa kasama sa laot. At siya po ngayon ay nagre-release na ng aming huli ngayong araw, mga idol. Ngayon, mga idol, oh. Hindi po namin sinasadya na magkasama kami ngayon sa laot, mga idol, kasi yung purpose talaga namin pagpunta dito sa laot is pinadala kami ng baon ni Ate Milay kay Ingko kasi mag-harvest sila. Ayan, mga idol, at sa awa ng Diyos, nakahuli kami ng isda panggasolina. <laughs> Kasi ang isda ngayon, 60 ang labas, mga idol. Ayan, oh. Oh. May pakan, may pakan, mga idol. Ayan. Bilangin mo magkano yan, bilang. Pira ka bug-os? Ate man daw, wala pag-ihap. Paturuan na ito, mga idol, mga idol. Tutubigan natin, tutubigan. Ah! <laughs> Nali ka mapariguan. Wala mga, oh my God! AJ, ano? Saan ka, AJ? Ikaw lang pala ang malas. <laughs> Wala, napakamalas mo naman isama. Maya pa nila, wala na. Okay? Tanggalin ang buhok para makilala na babae ka talaga. Babae talaga yan, mga idol. Pakita mo, pakita ngiti. Di ba? Di ba, mga idol? Babae ang kasama ko at asawa ko yan. Kaya, mga idol, tara. Uwi na tayo kasi masuriyaw ang nakakamera. Ayan. <laughs> Okay na iton. Okay na, kay pag matunaw ang yelo, kuha na iton siya. Okay, mga idol, dito po nagtatapos ang aming vlog. Thank you for watching. Salamat sa inyong suporta, mga idol, mga ka-LEE MIX TV. Ay, may panggasolina, may pangbigas. Sana, sana all. Bye-bye.
Subscribe LEE MIX TV.
Subscribe LEE MIX TV. Subscribe LEE MIX TV.